Agay, aray, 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 sumabit sa kawayan. Ayun, laki! Ang lapad! Tayo na. Yung isa walang huli yan.
Ayun, ayun.
Yes, sir, tara, tara mo muna. Tara mo muna.
Malayo na.
Lalim.
Tinamaan din.
Sa pole?
Sa pole, ayun, ang hila, oh.
Ayun, humihila, mga idol. Yun, ay, malaki!
Uy, Laki ito, idol.
Malaki! Ang lakas, oh, lumalaban.
Huwag ka sumabit. Yari, pag sumabit.
Tilapia, Tilapia yan, Sumabit?
sumabit. naku, sinasabi ko.
Aroy, aroy, aroy. Ay, doon sa kawayan. Larga mo muna. Ay, sumadsad sa ilalim.
Yan muna yan. Ito muna.
Ayun, oh, may sumabit, mga idol, eh. Oh, rolyo mo muna yung isa, baka may magpakita ulit. Tilapia yun rin, oh.
Oh, tilapia. Ilan yung malayo, doon pa yung tinamaan. Baligtad.
Hindi sumabit yan?
Sumabit nga eh.
Ito, mga idol, oh.
Makakawala din.
Ito, isang bala na to, may huli to, mga idol, oh. Nandyan pa kaya?
<laughs> Nandiyan pa yan. Pag napuruan, di makakawala yan.
Oo, yun. Ito, ito, ito. Humihila siya, Beng, oh. Ayun, yun, hinihila niya. Sumabit. Ayun, oh. Agay. Agay, aray, aray, aray. Sumabit sa kawayan. Ayun, laki. Ang lapad. Tayo na. Tayo na.
Hindi man niya. Hindi kapatid yan.
Yun, wala din. <laughs> Angat mo nga, idol. Tingnan natin pag-angat.
Suspense, idol.
Surprise! Ay, grabe! Piding!
1-0.
Ay! Ano, idol?
Taba, idol.
Nandito kami sa, ano, sa second floor ng bahay ni Bayaw. Taba, no?
Ano?
Pero mas malapad yung kanina, no? Hindi lang tinamaan.
Ayaw. Parang may pangulam tayo mamaya, idol.
Sarap sa ano yan, prito, Beng. Lagyan mo ng Magic Sarap. Palagay ko, ano na to? Galing sa fish pond na ano.
Ito.
Oh, tibay ng tansi mo, no? Yun.
1-0.
Marami pa yan. Sabik yan sila mag ano, yung mga tilapia. Sabik yan mag-float.
Tinamaan kaya?
Tinamaan, idol.
Tinamaan?
Tinamaan.
Sakali. Kung sakali. 2-0. <laughs> Tinamaan. Yun, humila. Hala, laki. Beng, malaki yan, Beng. Ayun, oh, humila, mga idol, oh. Ang lakas. Yun, malapad. Ito, umangat na. Yun na, lapad, Beng, laki. Ano, baka sumabit sa kawayan.
Hindi, hindi sasabit yan.
Tingnan natin pag-angat, mga idol. Mukhang malapad eh.
Pwede na, pero pwede na.
Na?
Pwede na.
2-0 kung sakali. Huwag kang mahulog.
Uy! Mapuro, nakapuro.
Yan oh.
Kung puro, hindi mo talaga makakawala.
Taba oh.
Yun lang.
Taba. Alright, 2-0. <laughs> Yari ka sa Magic Sarap mamaya. <laughs> Pamprito, pampulutan.
Alright.
Ito yung spot namin, mga idol, sa second floor kami. Makulimlim pa pero may kahit papaano merong ano, umaangat na tilapia. Malayo nga lang. Yan si Idol Chow, oh, shooter. Ano, kaya?
Ayan.
<laughs> Okay. Yan, nakadalawa.
Idol.
Nakadalawa.
May itlog yung isa, idol.
Na?
May itlog.
Ay! Ba't lumabas? May itlog niyan, di pa man. Ah, ano na, no? Similya na.
Nabuhol yung isa.
Ha?
Wah, ano kaya?
Kaya, Beng? Turaya?
Oh.
Da?
Ay, putang tana.
Na?
Ay, wala ko na yung bonus yun. Anak, tete, yung bonus siya po.
May bonus. <laughs> Ay! Ay, may sabit siya kayo.
Tapisan niya.
<laughs> Minadali mo. <laughs> Minadali.
Sayang, idol.
Sayang. Ganda ng pwesto namin nasa second floor, mga idol. Andito yung mga tilapia, oh, sa baba. Ah, kaya nila sulok, Beng. Ito, oh. Ayan, mga idol, oh. Yung ganda ng pwesto mo, yung focus na focus ka sa spot. Tapos may biglang, ngayon, oh, <laughs> nagbabalsa. Bulabog yung mga isda. <laughs> Eh, Bap, shout out!
<laughs> Kureta ka rin, ay po.
Wapin na.
Tambayabas.
Ah, ayun, mag-uumang ng screen si Bapang Roel, mga idol, yun, oh. <laughs> Bap, kita taron doon.
Oo, Karin na pinumang kanya.
kita katin duwat. Kita katin duwat, Bap.